Sa ibang balita, ipinagdiriwang ngayong araw ang ika-isandaan at limampu't limang taon ng kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Ngunit, lubos nga ba ang pagkakakilala natin sa kanya? Ayon sa isang historiador, may misconception so maling pagkakakilala sa Supremo ng Katipunan. Ito ang balita ni Cathy Maglalang.
Kilala pa rin ng mga kabataan sa ngayon si Gat Andres Bonifacio dahil ayon sa isang historiador, itinuturo pa rin naman sa mga paaralan ang kanyang ambag sa ating kasaysayan. Ngunit may misconceptions o mga maling pagkakilala nga lang ang iba sa tinaguriang Supremo ng Katipunan. Ngayong araw, ipinagdiriwang ang ika-isandaan at limampu't limang taon ng kanyang kapanganakan, isang regular holiday sa bansa.
Bonifacio Day? Di ko po alam eh. Alam ko Bonifacio Day. Kamatayan? O panganakan ata. Di ko po <laughs> alam lang.
Pinagdidiwang po natin yung ka, ka, ano po, araw na sinilang si Andres Bonifacio.
Bonifacio Day. Um, I think kamatayan niya.
Bonifacio Day.
Birthday niya po ba o kamatayan niya?
Ah, birthday.
Ayon kay John Ray Ramos, isang historiador at guro ng kasaysayan sa F E U Diliman, panahon na upang ituwid ang pagkakilala sa pambansang bayani.
Kumbaga hindi updated yung kaalaman sa pagtuturo sa buhay at sa kabayanihan ni Andres Bonifacio. At kadalasan nga ay uh, puro sa mga memes na lang nakikita si Andres Bonifacio. Pinagsasabong siya with Jose Rizal dahil sino ba daw talagang national hero.
Ayon kay Ramos, bago maging rebolusyonario, isang intelektual si Bonifacio, aktor sa teatro at manunulat. Nagtrabaho din ito sa isang dayuhang kumpanya sa Binondo at Tutuban. May kaisipan din anya si Bonifacio na humubog sa Katipunan na lumaban sa Kastila at naglayong bumuo ng isang bansa.
Si Andres Bonifacio ay siyempre ang ay naging pangatlong pangulo ng Katipunan. Pwedeng nating i-consider na si Andres Bonifacio ay isang pangulo ng Pilipinas during the time of the revolution.
Pinabulaanan pa ng historiador ang ilang maling pagkakilala kay Bonifacio na siya ay mahirap, walang pinag-aralan, walang alam sa pakikidigma, mainitin ang ulo at bobo. Si Bonifacio anya ay mula sa isang may kayang pamilya. Naging empleyado ng pamahalaan ng ama at supervisor ng pabrika ng tabako ang kanyang ina. Nakapag-aral si Bonifacio sa Tondo, marunong magbasa at magsulat ng Kastila.
Siya ay Uh, entrepreneur, siya ay young professional, siya ay edukado, mahilig magbasa. So, very unfair na sabihin na bobo si Andres, Andres Bonifacio.
Hindi rin anya totoo na walang alam sa estratehiya at walang naipanalong laban si Bonifacio dahil hindi naman siya tactical officer sa labanan kundi overall commander ng puwersa ng Katipunan. Katunayan, ito ang namuno sa unang bahagi ng himagsikan laban sa Espanya noong Agosto eighteen ninety-six. Hinimok din ni Ramos ang publiko na matuto sa buhay at mga isinulat ni Bonifacio.
You are never too busy to love your country, kumbaga.
Cathy Maglalang, U N T V News and Rescue, Quezon City.